Thank you, boss. Bye-bye po. Thank you po. Bibili ka ba ng Suzuki cars at naghahanap ka ng mababang down payment, mababang monthly amortization, at malaking cash discount, at madaming freebies ang gusto mo, at halos wala ka ng ibang babayadan sa car dealer sa pagkuha mo ng sasakyan? Hanapin mo ako dito sa Guard on Duty o kaya dito sa showroom duty namin. Sabi ko nga po, pag manager yung kausap mo po at hindi po sales executive yung kausap mo po, wala nang paikot-ikot pa, wala nang paligoy-ligoy pa, bagsak presyo agad yung makukuha nyo po pag manager yung kausap nyo. Thank you so much!
So ayan, mayroon naman tayong ano no, may nagtiwala na naman sa atin para kumuha po ng kanilang uh, Suzuki Carry utility van, yung sasakyan na makakatulong pang negosyo, yung sasakyan na sulit, yung hindi siya ganun kamahal pero magagamit mo siya sa araw-araw at sulit talaga yung pera na paggastos mo. Suzuki Carry utility van with single aircon, twenty twenty-five year model. So ito guys, no? So sabi ko nga, thankful ako dun sa client na kumuha sa amin, na napakabilis lang na transaksyon. Uh, pumunta lang sa amin isang araw tapos kinaumagahan i-release na agad. So thank you so much, uh, client from Isabela City. Thank you so much, boss, na ito talaga sabi nga gagamitin sa farm na talagang wow. Thank you. Thank you dahil uh, nagtiwala po kayo sa akin and hindi hindi ako nahirapan na i-close po kayo. <laughs> Thank you so much po. And ayan, no, so sana uh, ito po yung ito po yung sasakyan po ay makakatulong at magagamit niyo po, gamitin niyo po. Isulit niyo po sa paggamit po. Ayun, so sa ngayon guys, no, hindi pa tumataas yung presyo ng Suzuki Carry utility van natin with single aircon. seven hundred thirty-nine pa din po yung price siya as of now. So hindi lang na alam kasi uh, every month, uh, every year, nagbabago po yung mga prices natin. So lahat naman po yan ng mga uh, car model namin, hindi namin lagi sigurado kung magkano na po or ano pong itataas po na price ng Suzuki Philippines. So as of now po, seven hundred thirty-nine thousand pa lang po yung uh, unit price niya. So pag sabi ko nga po no, bakit lagi ko sinasabi na sa akin kayo kumuha or sa akin kayo makipag-usap po? Kasi sabi ko nga po bilang sales manager uh, sa Caloocan branch, pag gusto nyo po mas mabilis ka transaksyon at talagang legit po na kausap na hindi po kayo ipasapasa kung saan. Kasi madami din po mga ano no, madami din po na mga nagba-vlog or nag-upload ng mga unit, pero po hindi talaga sila legit na agent or ah, connected sa isang dealer. Ah, bagkus po ginagawa po, eh, may kausap lang po sila na agent din. Tapos ah, nangungumisyon sila doon sa agent na kausap nila po. So, unlike kasi pag mag-direct po kayo mismo sa legit talaga na car seller or car, car salesman po ng ah, isang dealer, makikita yun naman po yan kung talagang yung nagba-vlog po ba or nag-upload ng mga videos, eh talagang legit. Kasi ah, pag napansin nyo po dito sa channel ko po, wala po kayong ibang makikita po na ibang modelo, wala po kayong makikita ibang uploaded, kundi ah, mga ano lang po, mga Suzuki cars lang lahat. Maliban po doon sa mga ganap ko po na personal or ganap ko na mga personal po na mga travel or ako mismo. Pero po sa car po, sa car industry, Suzuki lang po yung ina-upload ko po kasi ito lang po yung channel na nare-recognize po ng Suzuki Philippines ah, sa planta na talagang legit po na car dealer or car salesman po ng isang ah, Suzuki cars po. So ayan, so sa lahat na nagbabalak kumuha po ng Suzuki cars, ah, kahit anong brand man po yan, ah, madami po tayong mga low down payment as of now. Ma- malalaki po yung cash discount na pwede natin mai offer as a manager, cash discount po na pwede natin mabigyan na hindi na po kailangan pa po magtanong kung magkanong sagad. Bagkus po dito pa lang po sa thumbnail ko, nakikita nyo na po agad kung gaano kalaki po yung discount na pwede natin mai offer po sa inyo po. Ah, puntahan nyo lang po ako sa Suzuki Auto Caloocan Branch. Hanapin nyo lang po ako sa guard on duty. Kamo hana, si Rammel Gonzales kamo, yung manager na nagba-vlog, para po ako mismo yung tawagin nila po sa taas kasi nasa taas po yung office namin, nasa baba po yung showroom namin, para papuntahan po nila ako po sa mga naka-duty sa taas para po babain ko po kayo. Okay? So, para direct na po mismo, para isang kausapan na lang po. Mayroon naman din po tayong mga low down payment pag gusto nyo po na pwede natin ma-assist po. Ah, pwede nyo po ako ma-follow sa lahat ng mga social media account ko po. So, sa social media account ko po, kung ano ang pangalan ko dito sa YouTube na Rammel Gonzales, ah, same din po sa lahat ng mga social media account ko po na makikita nyo po. Mayroon po tayong Facebook na personal account po, Rammel Gonzales, ah, Facebook pages, Rammel Gonzales din, ah, TikTok account, Rammel Gonzales din, Instagram, Rammel Gonzales din po. So, pwede nyo po ako ma-follow, pwede nyo po ako masundan. Ah, naka-profile picture po, kung ano po yung mukha ko po na nakikita nyo po sa monitor. Ganon din po lahat ng mga profile picture ko po. Yung cellphone number ko po, andyan din po sa dulo, pwede din po ma-check. Ah, naka-WhatsApp number at saka naka-Viber ready na din po yan. So, yan naman, tawagan nyo lang po ako.
Puntahan nyo lang po ako sa Suzuki Auto Caloocan Branch dahil sabi ko nga po, hindi ko po kayo ipapahiya po sa transaksyon na gusto nyo po. Mas lalo na po pag makipag-meet up po kayo, talagang uh, iba po yung discount na pwede natin may offer o pwede natin maibigay po sa inyo, okay? Ayan po, thank you so much po sa lahat ng mga nanonood po. Uh, ibalita niyo po na mayroon pong uh, sales manager sa Suzuki Auto Caloocan Branch na nagbibigay po ng magandang offer, na nagbibigay po ng bagsak presyo sa lahat ng unit po. So ulitin ko po sa client namin na kumuha po no, ng Suzuki Carry Utility Van, thank you so much po sa pagtiwala. Salamat po sa pagbili and sa uulitin po, sana po no, uh, lahat po, try nyo lang po magtanong or mag-ano, malay mo naman baka magkasundo po tayo. Thank you so much. Salamat po guys.
Thank you, boss. Bye-bye po. Thank you po. Thank you, boss. Bye-bye po. Thank you po.